May bago na pong nagpapastol sa amin ng kambing. Yun po ay si Pachi. Ang ay pong tuta. <laughs> Hey! Shh! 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 Hey! Shh! Hey! Shh! <laughs> Hey! Shh! <laughs> Taas, sige, Pachi, taas. Sige. Taas mo. Taas eh. Taas eh, tira, nagsabit. <laughs> Nagsabit ang paa. <laughs> Ta, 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 nagsabit, nagsabit. Ah, game, game, game. Game, taas eh, taas eh, taas eh. Yan, naunahan ka pa. Taas eh. Taas mo. Ya. Ayusin mo ang tali, ayusin mo, yan. Taas. Sige. Kaya yan. Pastol mo dun sa madamo. Yan. Sige. Hataway. Hatawin mo.